Hi, this is your Tita Martha. Welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Ayan, it's harvest time. Nag-harvest na po kami nitong aming Dekalb 8131S. Ayan. Ito. Ayan po yung kanyang mais. Yan. Yan po yung mga na-harvest ng ating mga tinatawag namin mananggiay. Ang pagsanggi po is pag-harvest po ng mais. Ito po yung kanilang na-harvest. Yan. Itong kagandahan, ito magandang mais po. Kasi wala siyang masyadong daob. Oh. Yellow kaayo ang kanyang ano. Tapos, malalaki po yung kanyang puso, oh. Yan. Usually po ito, 16 to 8, 14 to 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 po siya na rows. Malalaki po ang ating mais ngayon, oh. This is Dekalb 8131S. Yan. Bali ngayon kasi, kaya wala pa yung mga mananggiay. Kasi namahaw pa sila. Nag-breakfast pa ba? <laughs> Ayan. Actually, ito, 120 days na po siya. Ang exact maturity ng ano is 100 to 110 days. Pwede nyo na po ma-harvest ang inyong mga mais. This is hybrid corn, ha. Hybrid corn, not a sweet corn. This is a hybrid corn. Yan po, ang lalaki niya. Ang hybrid corn po, usually 100 to 110 days ang kanyang ano, Yun po, isa po natin mailhan kung pwede na po natin harvestin ang ating mais. Kaya as a farmer, kailangan alam mo kung kailan naka-note po, kung kailan po. Hindi nyo napapansin palagi po pag nag-video ko, meron 70 days after planting, 5 days after planting. Kasi yun po yung aming ano, kung kailan po kami mag-aabono, kung kailan po kami maglalagay, mag-spray ng mga fungicide, tsaka herbicide. Ito po, tsaka po kung kailan po tayo mag-harvest. Ayun po. As what I've said a while ago, ang ating pag-harvest po is usually 100 to 110 days. Pero as a farmer na gusto mo, since maganda man po yung ating tubo ng ating mga mais at wala po siyang sakit, minabuti po namin 120 days. Bakit po? Kasi ang moisture content po niya is less than 30%. O nasa 30% na po siya. I-meaning po, madali na po siya patuyuin pag i-solar dry natin. Kasi sa panahon ngayon na tag-ulan, mahirap po magpatuyo ng mais. Kaya, ayan, meron po nagsasanggi doon, no? Nga lang baka matapunan tayo. <laughs> Sige lang. Ayan, oh. Tinatapon nila yung mais dito padulong. <clears throat> Yan. Yun po ang importance na kung bakit kailangan natin i-note down kung ilang days na po ang ating mga mais. Sige lang. Tapon lang. <laughs> Wala pa di ay ka na mahaw? Wala pa di ay na mahaw? Ayun. Tignan po natin kung paano po magsanggi. Papasok ako ha. Yun po oh. Kikita ba? Klaro ho ba? Hindi po klaro eh. Yun. Binabalatan muna nila, tapos pinuputol. Ganun po ang pagsakti. Medyo malaki siya, no? Malaki ang tubo. Ang mais. Oh, malaki po ang mais. Ganun po. Sila po yung aming nagsasanggi. Yan.
Maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin dito habang nagsasanggi po kami ng aming mais.